Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Dare to Ask. Uh, ito, uh, isinare ni Dare to Ask ang post ng One News. Tungkol ito sa pahayag ni Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City na wala siyang tiwala sa ginagawang investigasyon ngayon ng P B B M administration tungkol sa katiwalian sa flood control projects. So basahin ko itong post ng One News. Baguio City Mayor Benjamin Magalong on Thursday expressed a lack of optimism regarding the congressional investigation into flood control projects, citing internal disagreements and procedural issues within the House Tricameral Committee. In an interview with One News, The Big Story, Magalong said the hearings have been slow and unproductive, and he does not trust how the investigation is being conducted. He called it as an stand-in rather than a genuine probe. Hmm. Anong ibig sabihin ng stand-in? Pakitang tao? Sarswela. Kailangan natin ito yung totohanan na ano, panagutin ang mga kawatan ng pera ng taong bayan para ma- matigil na ang mga panlulokong ito. Kawawang ating kababayan na nababaha. Ako, naranasan ko nung bata pa ko, palagi kaming mabaha. Kasi yung dike sa aming bayan nasisira dahil sa umaapaw ang ilog. Mahirap yung mabaha. Okay, tuloy. Sabi ni Mayor, I don't trust the way they're doing it. That's why it takes so long. They're not conducting an investigation. <laughs> Nag-imbestiga, but they are not really conducting. Ano yon? Kaya nga, stand-in, sabi niya. He suggested that the inquiry would be more effective if handled by agencies like the National Bureau of Investigation, the Criminal Investigation and Detection Group, or the Philippine National Police, which he said had successfully conducted similar investigations in the past. Hmm. Agree ako kay Mayor Magalong, ano, na yung dalawa, dalawa itong ano, tatlo kaya, tatlong investigasyon eh.
Pangulo, Office of the President, ayan, naggagather ng data. Kaya ang Pangulong Marcos Junior, meron na siyang siniwalat na fifteen top contractors. So what's next? Sa Pangulo, wala pa, malabo. Sa Kamara, man, Kamara, meron na, TRICOM. Yung Committee on Public Accounts, Committee on Public Works, Committee on Good Government and Public Accountability, magkakandak daw ng investigation. Then pangatlo, hopefully, yung Blue Ribbon Committee. So itong sinasabi ni Mayor Magalong dito sa Kamara na stand-in. It's not really an investigation. So ako rin, wala akong tiwala kung ang mga kongresista mismo ang mag-imbestiga kasi nga, kapwa nila kongresista ang allegedly involved sa katiwalian. So, wag na lang. Tama yung ano eh, may, may pronouncement si House Majority Floor Leader Sandro Marcos na hindi siya pabor na ang Kamara ang mag-imbestiga kasi nga sila-sila rin ang involved. Bakit hindi nila sundin ang opinion o kagustuhan ng Majority Floor Leader? O baka may ibang nag-utos na, sige na, magkanta kayo. Oh. So, ano ang maganda? Pinakamaganda, Blue Ribbon Committee. Yan na lang ang pag-asa natin. But then, bigyan natin ng pagkakataon ang Pangulong Marcos Junior Baka naman may mayroon siyang planong mas maganda na hindi pa lang niya sinasabi. Baka naggagather pa lang siya ng data. Then, ipapaimbestiga niya kanino. It should be an independent body. Yon ang suggestion ni you know, si Senator Lacson. Pati si Mayor Magalong, ganun din ang suggestion, independent body. Ah, <coughs> ang ganda, nagbo-volunteer si Mayor Magalong na siya ang mag, mag-head, uh, mangulo sa investigasyon. Eh, sabi naman ni Auntie Claire Castro na hindi na kailangan ng lead investigator. Isubmit na lang daw ni Mayor Magalong ang kanyang mga proof o documents, ebidensya tungkol sa katiwalian sa flood control sa Office of the President. Hanggang ganun lang, submit. After that, uh, wag na lang. Kung ako si Mayor Magalong, hindi ko isasubmit. Maliban na lang kung talagang totohanan ang investigasyon na. Sa ngayon kasi wala pa, malabo pa eh. So, kailan ba yon? Nung isang araw, <coughs> August thirteen, nagbisita si Pangulong Marcos Junior sa mga flood control project sa Iloilo. Nakita niya doon, palpak, substandard. Tapos, umalma ang kongresista doon. Kung Congresswoman Jamjam Boranda, Baronda ba? Na-surprise daw siya na wala naman daw sinabi ang Pangulo nung nagbibisita. Nagtatanong-tanong lang bakit na-delay. Mamaya nagpost ng Pangulo sa kanyang official Facebook page. Yon, sinabi niyang palpak na flood control project sa Iloilo. four billion pesos pa naman ang pundo. Nagreklamo na rin ang mayor ng Iloilo City na <coughs> ang mga district engineers daw ayaw makipag-coordinate sa city government sa pag-implement ng local uh, ng uh, flood control projects. Sila-sila na lang. Kaya wala na ang nangyayari sa ating bayan. Kawawa ang taong bayan sa mga ganyang estilo nila. So sana ma- ma- matuldukan na itong mga flood control projects na ito na pinag uh, ginagawang milking cow. So, Kamara, wag na lang. Sayang lang ang pera ng taong bayan. Ipaubayan nyo na lang sa Blue Ribbon Committee na mas pinagkakatiwalaan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Si ante nga matagaan og yero nga mag-atop na siya karon.
Salamat kay among sen, natagan mi sen.
Og iyang gikarga sa iya, kuan motor aron makaadto sa iyang balay.
Among balay.
Nga iyang atupan karon.
Salamat gyud nakatop na gyud si sen nga bag-o.
Karon abot na gid si ante sa iyang kabalayan. So, abot na gid si ante sa iyang kabalayan.
Ada mo iatop nga tino.
So mo ni ang kabalayan ni ante nga iyang taudan sa yero nga nahatag sa iya.
Kami sen naka atop gyud mi. Nagrubong ata nakabalay gyud mi dire.
So, nakahuman na gyud.
Ko nakabalay namin ni kuan. Sen, di kami sa
So nindot na gyud kaayo kay human na og atop. So na gyud nimo.
Salamat kaayo ang atop ni. Ah, uh, gyud mi nga gihatagan na gyud kag kuan, sir. Ang among balay.
So karon ante, unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang pag-atop sa imong balay?
Salamat kaayo sa tag video. Nga nakatop ra gyud mi. Ma
So pila day imong anak, ate?
lima.
Ah, so karon pa gyud ka nakabalay.
Karon pa gyud.
Oh, sige te, salamat.
Salamat, salamat, salamat gyud nga nakaatop gyud ko kuan sin, nakabalay gyud ko. Karon pa gyud ko nakabalay ani. Salamat sa Ginoo.
Oo, sige te, salamat po.